Agustin. Matagal nang pinag-uusapan sa social media ang patungkol sa relasyon umano nina Markki Stroem at Marvin Agustin. Matatandaan na noon pa man ay nililink na kay Markki Stroem ang actor-businessman na si Marvin Agustin. Nagsimula ang mga usap-usapan patungkol sa kanilang dalawa nang mamataan silang magkasamang nagbabakasyon sa loob at labas ng bansa. Bukod dito, may kumalat pang larawan nilang dalawa na magkasalo sa iisang kama sa hindi kaaya-ayang postura. Kaya naman, nagbigay na ng pahayag si Markki Stroem kung saan nilinaw niya na talagang magkaibigan lamang sila ni Marvin and a good one also. Maging si Marvin Agustin ay tikom ang bibig patungkol sa usaping ito. Gayunpaman, sinasabi ni Marvin na masaya siya ngayon sa estado ng kanyang love life. Samantala, iginiit naman ni Markki Stroem na wala na siyang pakialam sa kung anuman ang iisipin sa kanila ng ibang tao dahil alam